Guys, Barangay San Roque. Ah, ikaw Sir Mike? Ah, bata pa pala. Ikaw Sir Mike?
Opo.
Ah, guys, si Sir Mike, yung ating katransaksyon sa Dekalb Brown. Ginabi na tayo. Anong oras na ba?
Ah, five fifty-five.
five fifty-five guys, ginabi na. Ayan. Saan tayo, sir?
Ah, sa ba?
Sundo, sundo ko kayo.
Opo.
Ah, ayan. Bata pa pala yung tra- katransaksyon natin, oh. Ah, ito.
Sir.
<clears throat> Ito yung dumating kahapon.
Opo, ito po natin. Bali, out of stock nung kahapon.
Hmm. Laying, laying ano ba yan? Nangingitlog na iba dyan?
Opo, kuha akong sample, sir.
Oo. Ayan guys, akin na. Ah, madilim. <laughs> Hmm. Ayan guys, sorry, madilim na. Hindi na natin masyado makita, pero ito. Ito pa yung kukunin natin. Ayun, pwede pala. No? Ay, ito na. Ah, ito na yung itlog.
Nalilito pa po eh.
Ayan guys, oh, nangingitlog na. Oh.
Oo, sa inyo naman.
Libre to.
Oo, oh, para sa
Ah, amin na to?
Ilan ang libre?
ito lang po. Dahil maya,
Ayun.
Sa manok, ilang libre?
ah, sa work po dalawa po.
Gulo, walang libre. Pwedeng apat.
Yan guys, oh.
Layo ng dinayo namin.
Brown eggs, oh. Hmm.
Apat naman.
Grabe pala layo rito.
Sige na, sixty pieces naman.
<laughs>
Kaso, may kumuha din po kasi ng sir.
Ayun, may ilaw. Ayan, yan, may ilaw.
May, may Bakit na lang? Saan?
Pinapas na.
Sir, piliin na lang natin yun.
Ah.
one hundred ten naman yan.
one hundred ten to.
Mm.
La lahat yan babae ah.
Yes po, babae po lang.
Lahat babae.
sixty-four.
Ako naman to. Ako pipili.
Yes po.
Pasok ka sa loob?
Ah. Oh.
Eh, paano nilalagay na doon?
Kunin mo na yung laki.
Teka. May ano ba, uh, di tayo mag-umpisa? Tama na. Sir, tutok mo lang sa akin. Tutok mo lang sa akin ha.
Ako nga, ito mo ilaw doon po.
Ganyan mo lang, tutok mo lang.
Ako may ilaw.
Yan ha.
Sige na, yan.
Sige, tutok mo lang sa akin. Ay guys, ako mamimili. Yan, magaling ako sa kapaan eh. Ah, ito. Oh. Oh. Ito. Ito. Ano yung ano? Ganda sa ano.
Halos ganyan sila sir. Lahat.
Ha? Ah, lahat sila yan.
Dahil pag galing
Ano, ano, ano kinakain pala nito?
ano lang sir, pang suporta.
Anong feeds?
Oo. Pero hindi ko lang pinapakain ng layer eh, dahil priority lang namin, ma-out every week, hindi paitlogin.
Ma-out? Oo.
Kaya pang suporta lang pinapakain namin.
Oo. Ah. Ah, halos ganun pala lahat tuka nila, no?
Yes po, lahat. Pag galing poultry po kasi ganyan eh, dahil nakakage sila, tutukaan, tulis yung tuka, may infection.
Eh. Ayan. Oo. Ah, naka-cage. Oo. Yan guys, ang pinipili ko, yung nakabuka yung sipit-sipitan. Para ano, yung kasi nangingitlog na talaga eh. Saan napili ko kanina? Ah, ikaw ba yun? Oo. Oh. Ganun din talaga. Oh. Yun. Ilan na yan?
Dapat.
Apat. Siguro lima-lima, no?
Dapat.
Tapos meron na maghahakot doon. Lima-lima. Ito. Mm. Yung iba, ano na, may edad na rin iba, no?
Bali yung iba, six months po.
Halo-halo.
Bali.
Ha?
Yung mga fast maturing talaga. Yung mga fast maturing tsaka late maturing po sir.
Oo. Hmm. Yan, lima. Oo, sumasabi. Ito pala, oh. Ito yata yung napili ko ninyo. Hmm.
Po.
Talagang pure Dekalb Brown to.
Yes po.
Ah, parang ano yung katawan niya, parang Rhode Island din talaga.
Pero mas malaki yung Rhode Island talaga eh.
Oh, mas malaki yung Rhode Island talaga. Talagang ano yung ano nila. Ano, ano to? Dry feeding sila?
Opo, dry feeding.
Ah, ah, pagdating ko sa bahay, anong papakain ko? Mga ano? Darak sa mais pwede.
Di ko po na try yung direct sa mais, sir.
Ah, ano, feeds, ganon.
Yes po. Bali, kung gusto nyo, ano po, um, layer na.
Sta grower. Ah, layer na.
Layer feeds po.
Layer feeds. Ah.
Chicken maganda sir, kung ma ng mga tipid. Lagyan nyo ng ano, azola, nakita ko sa video.
Oo. Oh. Di, ah, sa akin kasi Madre de Agua eh.
Ah, wala po azola.
Wala akong asola eh. Madre de Agua lang eh. Ayan. Ito, to. Maganda to. Ayan.
Senate, ay Senate, mabilog yung talanan.
Oh. Ito. Ah. Pili natin yung medyo ano, bata-bata. <laughs> Ito, okay pa to. Ito. Ito, maganda pa to. Yan. Oh, buka na rin. Ilan yan?
Apat.
Apat. Mm. Ito. Mukha mo. Sipit-sipitan. Ayan. Hindi, lima, no? Lima. Up, dito. Hindi sampu na yon. Sampu. Ah, ito nakita ko kanina. Ito, pwede ito. Sampu. I guess, tinitignan din natin syempre kung may sipon. <laughs> Yan, ito naman, wala, wala mga sipon to eh, no? Yan, pero kasi minsan may, may, ano, may nakahalo talaga eh.
Opo, meron po talaga.
Ah, yan, so yan ang isa sa titignan nyo guys kung bibili kayo ng manok na R T L. Yan, yung may sipon, may bulutong. Ito, malilinis naman to. Wala, wala mga bulutong. Yan, and then yun nga, uh, buka yung sipit-sipitan. Ayan, oh. Yung sipit-sipitan sa may puwet guys, yung buto, yung dalawang buto sa may puwet, yun yung sipit-sipitan. Pag buka yon, uh, ibig sabihin, mangingitlog, nangingitlog na yung inahin. Pag ipit pa, wala pa yun, matagal pa mangitlog yun. Yan, ito. <clears throat> Ah, halika rito. Ayun, oh, umuupo guys, oh. Oh. Umuupo na siya. So talagang ano, laying na to. Ito, laying na talaga to. Sure ball na. Mm. At dahil umupo ka, sa akin ka na. <laughs> Ayan.
Ah. Ito. Nakapula. Nakapula yung button. Pula, no?
Oh.
Ah. Ikaw. Oh, pwede. Pwede ka ba? Hmm.
Ano yung kagandahan sa mara uh, dadating na stock, sir eh.
Ah.
Dahil ano, matataba.
Oo, matataba nga. Saka talaga, ano, mapipilian mo pa talaga maganda. Ito. Ah, umuupo na rin, oh. Ayan. Ito. Ah, ang ganda ng pakainan mo, ah. Nagkaroon ako na idea. Ah, guys, oh, nagkaroon ako na idea sa pakainan nyo. Ano to?
Ah, hindi po, bakal po kasi parang sobra.
Pinagawa mo? Ah, bakal na ano, ang binili mo talagang ganyan? Angular?
Nagawa kami ng bahay nun, bali sobra.
Ah.
Nilagyan ginawa na ng pagkain nun.
Ah, ganun. Ayan. Ito. Apat na?
Tatlo po.
Ah, tatlo yan. Pang-apat na yan.
Hindi po, tatlo pa lang.
Ah, tatlo pala. Hmm. Tatlo. Halika rito. Umupo ka ba? Hmm. Oh, pwede. Malinis ang mukha. Oh. Malinis. Guwapa, guwapa. Ayan guys, guwapa. Apat. Oh. Lalaki oh. Malaki din sila oh. Ayan, umuupo guys. Umuupo. Hmm. Ay, kaya lang ano. Sayang oh. Ano yung tukaan niya oh. Pero lakas kumain. Pwede rin siguro to kahit ano yung tuka. Ano guys, so balik, balik ko, ano, balik ko yung tuka niya. Pero lakas kumain, laki ng butchi oh. Pwede na to. Pwede rin yan. Ilan na?
Lima na po.
Lima na. Balik quinse na, no?
Tingnan po.
quinse. Ito. Ito, ito. Ito talagang ano, visible na visible yung pagkaano nyo. Pagka-dekalb nyo, ano?
Kaso panay nabubugbog eh. Yan yung panay nabubugbog natutuka.
Ah, ito? Ah, siya?
Opo. Yan yung panay tumatakbo, nakikita ko eh.
Ah, na ano siya? Na ano siya? Baka dahil masikip lang yung ano, kulungan.
Siguro po, yun nga po. Yun nga rin po yung ano ko eh.
Ah, isama na natin to. Kasi doon sa akin, ipi-free range ko sila eh.
Oh, ang lawak nga po eh.
Oo, oh, free range ko sila. Ayan. Ayan, para hindi ka naawayin, no, kayo sa maluwang na lugar. Mm.
Nakakatakbo na maayos.
<laughs> Oo, kakatakbo ka malayo. Ah, halika rito. Mm. Ah, lugon yung iba, ano? Ah, lugon yung iba. Pero ito, pagkatapos maglugon nito, malakas mangitlog to.
Kahit ano po, kahit lugod sila nangingitlog.
Kahit lugon, nangingitlog pa rin.
Yes.
Ah. So, yung, yung itlog na ibibigay mo sa akin, saan galing yun? Dito mismo?
Dito po mismo.
Sa kanila?
Yes po.
Ah, inaipon mo.
Opo na yun.
Ah, okay pala, no? So, ito ito. Hmm. Ah.
Ah.
Mas kita yun pag araw, sir.
Ha?
Pula yung mukha nila pag araw.
Pag-araw, ano?
Pag ano, papahinga na, wala na.
Ah. Pag-araw, mapula.
Hmm, oo.
Hmm. Oh. Ito, okay ito. Hmm. Ayan, malinis. Op. Ah, ito yung... Ah, sarado yung sipit-sipitan. Ayan. Hmm. Ito. Oh, ito, gwapa to, gwapa. Buka, ayan. Ito, bukang-buka. Bukang-buka. Ito. Ayan. Malinis ang mukha. Buka ang sipit-sipitan. Ano isa? Hmm. Ito, ito, ito. Teka dito. Yan, maganda guys, ha, nakakapili tayo. Sabi ko, sabi ko na maganda yung nauuna kaysa nauli. <laughs> Ayan. Eh, kita ba? Nakita malinaw, no? Ayan guys, oh. Oh, oh ito, bukas sipit-sipitan. Ayan. Ayos yan. Kailangan ko kasi nangingitlog na. Para may kita na. Hmm. Ito guys, oh, landing lang dito. Oh. Umuupo, oh. Umuupo. Yung ganyan ay sigurado nangingitlog yan. And then buka, buka yung sipit-sipitan niya. Ayan. Malinis ba mukha? Ah, malinis ang mukha. Oh, malinis ang mukha. Ayan ka. Ikaw, halika rito. Ah, lugo na lugo, no? Pero nangingitlog no kahit lugon.
Naliligo na lupa.
Ah, naliligo na lupa. Walas tika, akala ko may sugat. <laughs> Naliligo pala ng lupa. Ano to?
Tusok po.
Kusot, ah, kusot. Ayan. Wala naman mga sugat to, no?
Wala po.
Ayan. Buka. Ah, buka sipit-sipitan, guys. Malinis ang mukha. Okay. Ayan, okay yan, okay yan. Apat. Ah, kailangan natin piliin talaga. Ikaw. Ah, ah. May mailap din, ano?
Oo. Yan, kadalasan sa ganyan, sir, yung mga babae po.
Opa, para lalaki to.
Kadalasan ganyan yung malalakas maitlog.
Babae siya. Yung ganito?
Opo, yung mga pulang-pula yung mga
Ay, ganito. Mga pula. Ah, malakas ka pala mangitlog. O, akin ka na. <laughs> Oh, yung pula daw, mga, yung mga pula yung palong.
thirty-five pa lang nandun. Ah, thirty-five pa.
thirty-five pala. Ah. Come here, come here. Hmm. Ito, to. Dito. Parang ano, no? Parang tandang. Ay, ito yung kanina na may ano.
May
Sige na nga. Sugat lang siguro yun. Ah, oh, natanggal eh, oh. Sugat lang. Yan, eh.
Ikaw. Hmm. Kinakapahumuhuni eh. Ah, ayun oh. Okay, so, oh, pwede to. Buka ang sipit-sipitan. Malinis ang mukha. Oh. Ayan, pwede na yan. Ayan. Ah, matanda ka na. Ito dito. Ito. Ito, ito, pwede to. Ayan. Makain ka ba? Hmm. Mukha. Ayan, pwede yan. Ah. Yung iba malaki palong talaga, no?
Oo, yung mga fast maturing, ganyan.
Oo. Ito.
Tsaka galing sila sa White Leghorn, sir eh.
Ah?
Galing sila sa White Leghorn.
Ah, yung white leghorn, malaki ang palong, ano?
Talo.
Mm.
Doon sila galing, kaya hindi nila na-adapt yung ganyan.
Yung ba talaga ang, ano, bloodline ng Dekalb, white leghorn saka,
Oo, bali, White Lohmann or Leghorn siya.
like, ah, na-cross sa ano, sa,
Dominant Brown or Rhode Island. Ay, yung
ah, dala, minsan may dominant brown na pinagagalingan nila.
oo.
Ah, iba-iba pala. Yun pala sinasabi nila na ano, mga F one, F one.
Ah, bali po yung F one, sir, kunyari. Ayan, yung original Dekalb Brown. Tapos ipapares nila sa Rhode Island, ganyan.
Oh.
Ayun yung kinakalabas ng F one.
Ah, yun yung F one.
Yes.
Dekalb Brown Cross Rhode Island.
Mm.
Yun yung F one.
Oh.
Pero malakas yung mga itlog yun.
Yes.
Ah, pero pagka deca, ano, White Leghorn cross sa uh, Rhode Island, ano kalalabasan nun?
Bali, ganyan po halos.
Ganyan.
Opo.
Ah, ganito rin. Yun, mas malakas umitlog yun.
Opo, yung mga Dekalb Brown, yan po.
Yun ang Dekalb Brown talaga. Ah, cross talaga ng ano, no? Ayan. Ito, okay na to. Hmm. Yeah. Ano yung continuous ang dating ng manok mo dito?
Opo, every week.
Every week. Eh, ano rin, eh, lagi nabibili din, ano?
Opo. Yung nakaraan po, D A.
Oo.
Saan kasi kaya G yung
Ah, Nueva Vizcaya.
Nueva Vizcaya.
Ah, ano yun? Pinapaano nila?
Opo.
Pinapamigay nila?
Yung itlog po, na magpapayag po sila tapos bibigyan na kada family.
Ah, yung itlog. Fertile.
Hmm, hindi po. Bali, itlog po.
Ta- table eggs lang.
Oo.
Ah, pinamimigay nila.
Hmm.
Ah.
Yung, yung
Ano yung ano, programa ng gobyerno na ano?
opo, D S W D, ganyan. Yung mga puno nakaraan.
Ah, sa mga ano, yung malnourished parang ganun.
Hmm. Parang kumbaga, ginagamit nila for feeding.
Mm. Oo, feeding program. Ayan. Ah.
Ito. Ah, ito maganda katawan, no? Oh, ah, umupo. Mm. Umupo. So pal pag ito pala pinaris ko doon sa rooster ko na Rhode Island, ang kalalabasan F one.
F one po ba?
Ah, okay.
Dahil galing na siya sa may, ano eh, Rhode Island.
Rhode Island na, oh.
Binalik.
F one siya ng Rhode Island.
Opo, F one sa Rhode Island.
Ah, oh. So mas
Pero kung papasok sa White Leghorn, F one siya ng White Leghorn.
Ah, oh. Okay. Ano mas malakas umitlog doon?
Pari yung top one po kasi sa may based on scientific, um, White Leghorn.
White Leghorn talaga.
Top one po talaga.
Ah.
Bali yung mga ibang heritage lang na katulad ng Black Australorp, Rhode Island, White Plymouth Rock, ayun yung mga ano.
Uh, oo. Ah, pwede rin siya iparis doon.
Opo.
Hmm.
Pero kasi sa mga poultry, gamit lang nila science.
Sa scientific.
Scientific. Scientific breeding lang sila. Hindi sila yung nagpapakasta, ganyan.
Oo. Ano to? Usap nga. Nagluluha ba? Nagluluha ka ba? Ay, hindi, no?
Luwa lang yung mata niya.
Hmm. Luha lang yung mata, no?
Luwa lang yung mata.
Hmm. Yan.
Ano, nagluluha.
Akala ko nagluluha. Ayan.
Sampu na to ba?
Sampu na. Bali po, ano, forty-five na yun nandun?
Oh, forty-five na po.
O forty-five na yan.
Apo.
fifteen na lang.
Oh.
Pero pa ba dito?
Yes po, meron.
Yan, lipat tayo guys. Pilihan natin lahat ng kwarto. Paano ba to? Ah, sumabit.
Yes, sir.
Bali.
Mas quality na yan. Nung nakaraan, puno-puno yan hanggang doon sa dulo.
Ah, yung video, yung unang video pinadala mo sa akin.
Oo, kita niyo ba yun? Sobrang puno.
Oo. Hmm. Ito. Ah, pwede. Lalaki din sila. Pwede rin sila pangkatay pala, no?
Yes po, pwede po.
Hmm. So ito, pagka kinaling mo na pala, maganda rin pang meat type, pang ano, pambentang matigas na, oh.
Kaso matitigas po yung karne.
Parang ang dating niya yung white leghorn na binibenta.
Opo, yun.
Na ano, oh. Yung white cal, oh.
White cal.
Yan. Ito. Hmm, buka. Oh. Yan. Ito rito. Hmm. Yes. Tatlo. Ilang kulang? fifteen na lang, no?
Um, seventy.
Ah, seventy kasama yung dalawang sobra. Eh guys, may pasobra tayong dalawa. Ah, sixty pieces ang kinuha natin plus free dalawa. Nahiritan ko si sir. <laughs> Ito parang tandang, oh.
Opo, ganyan po sir.
Tandang ba talaga? Tandang ba siya?
Babae po, babae.
Babae ito, ah. Sure ka?
Yes po.
Ang, ang ano, guys, ang laki ng palog niya, pero babae siya. Babae. Kunin ko nga to, baka maging tandang. <laughs> Oh, oh, mukhang sipit-sipitan eh, buka. Oh, pwede. Hmm, ang ganito. Ah, ito. Ah, payat. Ah, pwede. Lugo na lugo, no? Ito yung sipit-sipitan mo. Hmm. Pwede. Ayan. Ikaw. Ay, pwede ka rin. Hmm. Ayan. Ayan.
Six na tayo dun, boss.
forty-six na? Yan. Bali, ano na lang. six, sixteen na lang.
Papanoorin na rin ng mga bata niya niyan.
Ah, ayan. Ayan.
Aabangan din nila yan yan.
Baka bukas na upload niya. Dating ko doon, madaling araw na.
Pero, madaling araw na po yan.
one thirty ako umalis kanina eh.
Bahay niyan. Hindi naman po traffic yan.
So, ah, pag ano? Ah, baka mas mabilis na. So, naharang pa ako sa checkpoint sa may, ano, Candaba.
Ano bataan? Oo.
Ah, mabilis kasi ako eh. Hindi ko napansin may checkpoint pala. Napagalitan pa ako ng pulis. <laughs> Mabilis ko raw. <laughs> Ayan.
May license naman yata na sir eh.
Oo, oh, kompleto papeles niya, saka may lisensya naman ako. Yung ano lang, sinita lang sa akin, mabilis ako. Yung sabi ko kasi nagmamadali ako, may hinahabol ako. <laughs> May kukunin ka ako. ako. Ayan.
Bali pala dapat na umalis kayo sir, mga ten no? Eh eleven, sakto po yung dapat.
eleven sana, oo. eleven na. Kaya lang may ginawa, nagpakain pa kasi ako ng mga alaga ako eh.
Ano ba, nine. Para forty-six yun.
Yan, ilan yan?
nine po sir, para sa forty-six.
nine.
Bali, forty-six yung nandun, plus nine, fifty-five.
fifty-five.
Bali, seven po.
seven na lang, seven. Ayan. Hindi natin ubusin yung seven. Hmm.
Pakapili.
Ayan, piling-pili ito guys, oh. Maganda rin talaga nakakauna tayo. <laughs> Oh. Ikaw. Oh, pwede. Hmm. Ito. Ito yung mataas ang ano, mataas ang pagka white leghorn ng ganito, ano. Oh, ayun oh. Ano, bagsak din yung pet, oh. Nangitlog na rin to.
Yan. Ano to? Mash ang kinakain nila?
I mean, hindi po. Bali, ayan.
Crumble.
Hindi naman po rumble. Bali, pellet. Ayan po.
Parang pellets. Ah, ganito. Ah, okay. Sige, sige. Para alam ko yung ano kasi mabibigla yan pag binago ka agad eh. Kaya muna ipapakain ko din pala. Sa farm ba ganyan na kinakain nila sa poultry?
Bali,
Sa poultry.
ba, bali sa may poultry, bali, mash, mash lang.
Mash. Ah, mash.
Mash po talaga pinapakain.
Ah.
Pero kung poultry po kasi, cages eh.
Oo.
Kung mag-free range ka, mas maganda po yung ano.
Dry. Ay, wet.
Wet.
Wet feeding, oo. Ayan. So, ma-enjoy pa nila yung ano, nalalabi nilang buhay <laughs> sa mundo. Kasi free range sila doon. Doon pala sa ano, naka-cage sila, no?
Oo, oh, kada po sa isang butas, apat na piraso yung nakalagay.
Ah. Apat na pera. Ay, talagang ano, style white leghorn. Mm-hmm.
Buti na, buti na alis sila doon.
Um, ano to, magbabago ang ano nito pagka na free range sila.
Oo ba?
Kumbaga makakondisyon nila yung katawan nila. Ah. Ano ito? Ito na lang naman eh, no?
Oo.
O, ito.
Ito na lang po.
Ayan. Bukas. Tatlo. Yun. Ah. Doon nga ako kuha na isa pa. Ay, ilan na ba?
Bali, two, four. Dalawa pa po.
Dalawa pa. Dalawa kuha. Ay, napansin ba kita kanina? Ah. Mukhang hindi kita nakita kanina. Hmm.
Nahimik.
Ah, nahimik ka doon eh, ha? Maganda pala to. Laki eh. Oh. Yun, buo. Buo, sipit-sipitan. Isa na lang.
Opo.
Isa na lang ba?
Yes, wala.
Ah, halika rito. Oh.
Five nine, Mike.
Yan. Yan, okay.
M J, sakto na.
Yan, sakto. Ayan guys, bali sixty-two pieces lahat ang ating nakuha. Ah, bumalik. Ah. Hmm, yan ba yon? Yan. Okay. Yan. Yun, sumabit pa. Ayan, sir.
Uh,
Ayan. Sir, baka ano, eh, ano ba, ano bang last name mo?
Narbay po.
Narbay?
Yes po.
Ayan, uh, contact number.
Um, zero nine four seven, four seven five seven seven four four. Sa mga gusto mag-avail ng Dekalb Brown, R T L, just P M lang po. Or text.
Ayan. Ayan, ipopost ko rin guys yung kanyang F B page sa, sa video na to. Doon po sa mga gustong bumili, ano ba exact, exact area nyo dito?
Uh, uh, Doña Paz, Purok five, Pulong Maragul, Angeles City, Pampanga.
Ayan, so yan po ang area niya. So, ipopost ko po yung kanyang contact details doon po sa gustong bumili. Yan pa, pwede po kayong dumiretso sa kanya kay uh, Mike Narbay.
Narbay.
Ayan. So, tara. Ito na. Ito na ang ano, ito na ang pinakamahirap na parte guys, yung bayaran. <laughs> Ayan. Tignan muna natin kung maganda pagka... Ay, itlog pala.
Ay, kunin mo yung free na ito.
Oo. Yan, mawala na lahat. Bagla itlog. <laughs> Salang-sala yan. Nagkasya?
Salang-salayan.
Ah. Yan oh, guys. Hindi naman, hindi naman kasi malamig naman eh, no?
Mas makikita niyo bukas yan. Oo, oh, wag lang tag-init.
Kahit yung tag-init, patay talaga yan.
Ayun yung...
Oo. Yan sila guys, oh. Mm.
Ito.
Ayan yung ating free itlog. Brown na brown guys, oh. Brown na brown. Mm.
Ito sir, pag pinasahan niyo to, magiging brown to.
Pagka binasa.
Oh, ito yung...
Mm.
Yung iba kasi, katulad ng mga to.
Hindi ba talaga?
Ito.
Pero talagang ano, oo. Yan.
Kulang pa isa.
<laughs> Mm.
Bakit walang pang ganun? Mababasag yan.
Di, ano na lang. Ano na lang natin dyan, guys.
Ano?
Takpan na lang natin dyan.
Wala akong pang ano.
Wala ko pong takip yan, no?
Hmm.
Hmm?
Teka. Okay na ba? Ah, hawa, hawa mo. Ayan guys, teka, silayan na lang natin. Ayan.
Kailangan.
Bata, boss, di ko na kailangan ito.
Ayan. Pwede rin, dali natin yan. Kaya dali natin. <laughs> Diyan na lang.
Dahil kahapon lang po kasi yung mga manok na yun. Kaya wala pong ganong naipon na ito.
twenty lang.
Ayan. Ayan guys, bayaran. Bayaran time. Uh, nakuha po natin ng five hundred each. So, kumuha tayo ng sixty pieces. Uh, thirty thousand po lahat yung sixty pieces. And may dagdag tayong dalawa. Ayan.
Eh,
Check mo sir, baka sobra. <laughs>
Tumatawag sa akin.
eh.
Lote!
Ayan. Ayan, thank you. Ayan sir, baka may gusto kong sabihin. Panghuling mensahe.
Thank you and ingat po.
Hindi, hindi pa ako umuwi.
Ingat.
Nandito ako yung Pampanga.
Ayan. Ayan. Ayan guys, alis na kami. Thank you sir, ha? Thank you.
Oo, thank you pa rin.
Ipopost ko na lang, isasama ko na lang yung screenshot mo yung ano, yung Facebook mo para alam nila.
Okay po.
Ay, kasi ngayon na nagawa.
Ayan.
Kahapon lang nagawa niya.
Itong itlog ang problema, saan natin lalagay? <laughs>